Isa sa pinaka-ironic pati na naranasan ko dito ng pag-uwi ko dito sa Senegal. Tuwing ako makapapatapat sa isang lugar, meron at meron ako laging katabi, kalapit, na mga nangmamaltrato ng mga anak nila. Hindi ko alam kung bakit. Ayun ang ano eh, yun ang parang napaka-ironic ng buhay. Nung bata ako, naranasan ko yun. Tapos hanggang sa pagtanda ko, pagbalik ko mismo sa hometown ko, sa hometown ko, ididikit mo ako sa mga ganong klaseng mga uh, environment. Na, grabe naman. Hindi naman ako superhero na pagtatanggol ko na yung pagtatanggol yung lahat. Tapos kapag nagawa ko yung pagtatanggol na yun, magmumukha na naman ako masama. Nakakaano eh, nakakalungkot eh. Hindi, ah, kalami. Sasampigayin yung anak, napakaliit pa, babae. Ang maliliit eh na nakakataw. Ewan ko ba? Itong mundong to, ewan ko, sa mga siraulo kagaya ko lang to ano eh. Ewan ko siguro yung mga normal na tao, masyado lang siguro silang bulag o wala silang pake sa buhay o ano mo, ito na ha, kahit busy kang tao, kapag nakakita ka ng hindi tamang mga bagay, kahit man lang common sense eh, kasi yung ikaw mismo, kuwari may anak ka, ikaw ba maati mong ganunin yung anak mo ng ibang tao? O kaya na, yung, yung pa mismo anak mo, gagawin mo yun. Ano mo yun, nasan logic dun? Nag, meron ka bang kahit man lang, wala eh. Alam mo yun, naka, yun ang nakakatawa eh. Ako, nagbibigay ako masama dahil sa pagtatanggol ko sa mga innocent na api. Tapos ang nakakatawa nun, kakampihan pa talaga mismo ng mga nasa paligid mo yung ganong klase. Yung ganong klase, siguro, ewan ko. Mas marami siguro talaga demonyo sa paligid talaga. Doon lumalabas yung pagiging ano ko eh. Kasi yung trauma ko nung bata ako, tapos makikita ko na naman pagbalik ko kung saan ako nanggaling. Hindi ko, ayun, naranasan ko sa syudad yun. Pag nasa labas ako, pwedeng pwede ko pati silang birahin dun dahil syempre hindi nila makikilala. Napakarami kong disguise, napakarami kong bike, napakarami kong outfit dati. Pwede pwede ko silang pagtanggol. Pero dito, grabe. Nakakatawa eh. Tigala, hindi mo. Dis oras ng gabi, gigil na gigil ka sa anak mo, sa kahit anong whatever fucking reason you're Kahit anong rason, ba't ka nagagalit sa isang tao? Wala kang karapatang manakit, lalo ng anak mo mismo. Yun yung verbal abuse, nasakit na. Pero talagang pipisikalin mo. Kaya kung meron man talaga mga siraulo sa mundo, yung mga ganong klaseng tao, kung naranasan nyo man yun sa mga nakaraan nyo, sa mga magulang nyo, huwag nyo ipapasa sa mga magiging anak nyo. At huwag na huwag nyo ring ipangangalandakan na mga banal kayo, mababait kayo, tao, at kahit kailan hindi pa kayo napapulis or whatever na mga pagkakulong o pagka... Kung yung reality eh yung mga sungay ninyo, tinatanggal nyo lang kapag kaharap nyo yung mga tao sa paligid. Pakita nyo kung ano talaga kayo. Kung masama kayo tao, pakita rin nyo masama kayo. At least hindi kayo nagpapanggap. Tatanggapin din kayo ng mga tao. Tatanggapin kayo sa oblo. Doon kayo nararapat. Pag naranasan nyo makulong, ako naranasan ko makulong dahil naprema pa ako dahil tumulong ako sa kapwa. Danasin yung magpakulong, kahit mga one week lang, kahit ka one day lang. Doon nyo ilabas yung angas ninyo, yung mga ganong klase yung mga tao. Doon nyo malalaman kung ano yung realidad ng buhay.